Meatless Mondays, yan ang isinusulong ngayon sa Quezon City. Pag naaprubahan, ipagbabawal na tuwing Lunes sa mga kainan sa lungsod ang paghahain ng mga putaheng may karne. Pabor naman kaya rito ang ating mga kapuso. Balita hatid ni Mav Gonzales.
Mapahandaan o simpleng altanghap man, mula adobo, kaldereta hanggang lechon, ang kain ng Pinoy, di kompleto kung walang karne. Sa mga karinderyang ang patok sa masa, gaya sa tabi-tabing kainan dito sa Roces Avenue, Quezon City, ang karne, blockbuster.
Pagka abot ng alas 10, tapos na yan.
Oo. Ano yung madalas hinahanap ng mga customer?
Nilaga, ma'am. Nilaga at saka panga ng baboy.
Pero pag nagkataon, ikakampanya sa teritoryo ni Bistek na wag mo nang maghanda ng beef steak at iba pang putaheng karne tuwing Lunes. Naipasa na kasi ang resolusyon ng lungsod para sa Luntiang Lunes o Meatless Mondays. Sinusunod na nga raw yan ngayon sa mga pampublikong tanggapan, ospital at paaralan sa Quezon City. At ngayon, mas nais daw itong ipalaganap sa buong lungsod.
Hindi naman natin tinatanggal ang karne tuwing Monday, pero we are encouraging food establishments to offer meatless options in their menu every Monday.
Layo ng Luntiang Lunes na bawas-bawasan ang karne at mas unahin ang pagkain ng mga gulay at iba pang masusustansyang pagkain para iwas sakit na rin.
Kapag tayo ay kumain or nagbawas ng pagkain ng karne, nagkakaroon ng ang pagbaba ng risk sa mga cardiovascular diseases tulad ng hypertension, pati mga cancer. Sinasabi nila katulad ng colon cancer, bumababa ang risk natin. And aside from that, syempre mas economical to dahil mas mura ang gulay.
Di lang abot kaya ang gulay at prutas, siksik pa sa bitamina at mineral at fiber para mapabilis ang digestion. 15 minuto hanggang isang oras lang kasi bago ma-digest sa katawan ang gulay, kumpara sa karne na hanggang 5 oras. Approve ba naman kaya yan sa mga tagalungsod?
Pabor din po kasi yung gulay po masustansya din naman po. Oo. Tsaka yung karne parang nakaka-high blood.
Tulad namin, matatanda, senior citizen na, talagang ina-advise ng doktor na puro gulay kainin.
Depende sa panlasa natin kasi kung minsan nagsasawa na tayo sa gulay. O di kakain naman tayo ng karne. Iba-ibang po tayo.
Usually yung iba, talagang pag bumibili sila ng gulay, may kapartner. Dilis tortado, fried tilapia, para kung vegetable lang, parang hindi sila gaganahan kumain.
Pero ang mga tao, hindi naman nila mapipigilan kumain pag gusto. Dahil kasabihan nga, ang bawal masarap.
Kanya-kanyang taste nga raw yan, pero wala pa rin daw iinam sa balansing pagkain na may kasamang regular na ehersisyo. Mav Gonzales, GMA News.